So good morning, good morning, good morning, good morning, guys. Naa ra diri si Uncle, guys, nag-workout. Maayo na lang, guys, maging healthy ang inyong uncle. Sana all uncle. <laughs> Ayan. Done my 30 minutes jog and walk. Kay first day na ko ron, guys. Ibalik ra ko. Kay nag-stop ko for couple months na. Kay gitamad ko. And I don't know kasi nag-push aning button ako karon nga mag-workout. So ga-workout ko. Then after ani mag-ano ko, mag unsay tawag, hula. Oh, so 30 minutes hula hoop, 30 minutes jog and walk. So, tama na pud siguro. Di man po ko tambok, just need lang nako i-maintain, no? Kay tiguang na ta, sana all. Tiguang na ta kay mag 40 na ta hapit puhon. Maluoy Ginoo paabton pa ta, no. Mao ano lang, alalay ta, guys, eh. Alalay ta ba, alalay. Alalay ta sa atong health na charot. Sana all. So ayan. Gipaningot ang inyong lola. Sana all. <laughs> Sana all gipaningot. Init man pud kaayo pud, guys, pero sige ra. Pero bitaw ay shout out ta oy. Be kind and be nice lang ta, mga angkol. No, dili lang ta magpalabis og kanang kuan ba, feeling entitled kay gitagaan na gani tag demokrasya, no, bisan questionable ang atong pagkatao, gitagaan gihapon tag demokrasya, so dili na to abusuhon, no. Ingana ra, di lang ta mag-abuso sa demokrasya nga gihatag sa atoa kay not every time na atong mga gibuhat is ano, legally, especially sa mata sa Ginoo. So kung gi-accept ta sa ato ang citizens, kung gi-accept ta sa atong palibot, sa atong pagkatao, then we're so lucky enough to have that ano, no, freedom. So dili lang nato palabi ano, dili lang ta mag-abuso. Pareho ra na sa atong katungdanan ba nga gibutang tas tawo diha para mo serbisyo, dili maging amo, no? Ana ra na siya. So kung ikaw gidawat ka sa imong pagkabayot, ayo abusuha, no? Be kind and be nice. Show love. Ana ra, love, love, love. <laughs> Sana all. Giigam ko nimo, angkol oy, aw sir di ay. Ayan. Goodbye.